Oh, magandang umaga, mga tol. Umaga na. Ito pala yung huli ko kagabi. Pugita. Ano? Yan. Pugita. Oh, ito, laki oh. Oh. Large. Ayan. Oh. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Siyam. Tapos, dalawang pusit. Oh, dalawang pusit. Unsi-unsi. Balo. Yan. Oh. Eh. Mamaya na naman. Eh. Salamat nga pala sa ating lahat na nanonood sa akin. At saka, sana maya meron naman ulit. Sige, hanggang dito na lang.